Yung ano din ito, oh, yung estilo ni JR nito, kaldereta. Kaldereta, no? Hindi mo kilala yung mga tuyo dyan sa palengke eh. Yung panghalo sa munggo. Isa nag-isa. Kita pa ang galon at saka ang ano eh, ang baterya eh, oh. Sakto to sa bisita. Kung gusto sila mag-video, meron silang lagayan, oh. Okay, sa amin, update na lang mamaya pag makahuli na kami. Op. Ating ulam-ulam, oh. Wala nang baong ulam eh. Ay.
Oh, kung may Idol Inday sila doon sa Palawan, <laughs> may Idol Dodong din tayo dito sa Nasugbu. <laughs>
Wala na.
Sila lang may Idol Inday ha.
Ah, wala na.
<laughs>
Ako yun. Naunahan naman na. Ah, unahan na naman. Dapat maganda lugar eh.
Nararamdam agad lugar. Ayan na naman oh. Wala pang isang minuto, taas na agad oh. Puno na yung dusintosan yan. <laughs> Oh, oh. Ha? Uy, dito yan sa buhay. Dito yan sa ano? Buhayan? Ha? Lagay natin sa buhayan. Ganyan lang kadali oh. Oh.
Uy, patakul.
Ha? Laki-laki na yun. Malapit na mapuno isang tambor. Yan na naman si Papakil.
Dito naman yan, buhay yan. Ano yan, papain na natin to.
Pwede yan.
Buhay pa pala itong isa, oh. Oh. Eh, baka makagat pa tayo ng dapakol dyan. Idol Inday ng Wawa, Batangas. Si Chef Boy Lolo. Nag-ano na, nagsaing na, oh.
Ay, natawa na naman. Ay,
Yan, oh. Kadami na yung buhay natin. Hindi ba yan lumalaki na isda?
hindi rin.
Ha?
Ano, malalaki din.
Hanggang doon lang. Lumutang na. Nakawala pa ang aming huli. Uy, yan, malaki-laki. Lilinis na ang ulam panghapunan.
Hindi pala kahirap. <laughs> Ito.
Ah, ganyan lang pala yung pagbalat.
Sasabi ko eh.
Parang si Dodong lang eh. <laughs> Idol Dodong eh.
Aba, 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 para sa buntot na. Ang dadali ka.
Aba.
Ay, buhay, buhay, buhay.
Bye, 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 bye.
Buhay, buhay, buhay.
Wala na rin yan, oh.
Yung ano din ito, oh, yung estilo ni GR ito, kalderita. Kalderita, no? Hindi ko nga kilala yung mga tuyo dyan sa palengke eh. Yung panghalo sa munggo. Papakol daw yan eh.
Ano, chorizo, chorizo nga dito, chorizo rin.
Chorizo? Paano yung chorizo niyan? Babalutin din ng ano? Nung pangbalot ng nung ano? Pangbalot ng longganisa. Hindi na. Patuyuin lang. Pero ang timpla pang chorizo. Oh. Mula nung nagprito ako nito na sobrang tigas eh.
Kaya nga nakaganto.
<laughs> Hindi na ako nagdadala sa bahay ng pakol eh.
Dari na na yun.
Diretso nga, wala na, hindi na kinuha na ng, hindi na binalatan, hindi na kinuha na ng bituka. Sawsaw sa harina na may timpla.
Parang buga.
Prito. <laughs>
Ay, galit. Galit yung bata.
Ha? Galit. Eh, sabi, ano ba to ba? Parang bato. <laughs>
Ang kaya sa loob niya eh.
Loren.
Ibang kampung pang kaya dala ng
Yung peng pa yun, oh. Ayan, pinipinis pa paglinis, oh. Ah. Timplahan na ng ano, oh.
Dito.
Asin. Wala na bang mga ano dyan, yung mga secret seasoning? Baka may secret seasoning pa yan.
Sir.
Asin lang talaga.
Sila, tuloy sila lang.
<laughs>
Magic sarap, ito ni.
Ay. Pag walang magic, walang sarap. Oh, magic sarap, oh. Baka naman, oh.
Di mo.
Ayan na, tumunog na, oh. Oh, tunog pa lang eh. Tunog pa lang, ulam na. Tunog pa lang, ulam na. Oh, ang ilong sa chip natin, may kanin, oh. Dito, dito. Oh. <laughs> Yung ano pala yan, yung puti ng isda. Ayun, oh, may kadais kami isang bangka, oh. Pang aquarium daw ang ano niyan.
Ano?
Nahuli. Pang aquarium ba? O namamana?
Ano Tama na, kaya pala pero parang
Ah. Sodium?
kasi
Ah.
kaya
Kaya patay ang bahura, no?
kasi talaga ito.
Yun lang talaga ano, yung tayong magkawil-kawil lang damay. Damay sa walang isdang mahuli. Ready na ang bawang, oh. Yan lang, bawang, sibuyas, paminta, kasiling haba. Saka siyempre, walang sarap pag walang magic.
Dito na to.
Lotong Chick Boy Logro.
Ito laot, bahala na.
<laughs>
Walang bawang. Kami bawang.
Yan, nilunod na si Paki. Binubuksan na ang suka. Yan, nakakaano, oh, sukang tuba. Pwede sa lahat. Pwede pang ano ng sarabay. Susulak yan para tikman. Tayo dandahan lang mag-atras kasi baka iba na yung bagsakan natin. Pag yun, makaligtaan yung ipakat yun, tuloy-tuloy ang bill nun.
Tuloy nga ang bill.
Pinakat ko na ngayong globe ko na linya, gawa ng ayos siya, unli call unlimited.
Oo, wala akong problema eh.
No, ang problema dyan, yung data,
Ah,
Oh, yan.
walang signal.
hindi. Ang amin naman di data. Pag nakaanohan ka ng data, pag nakalampas ka sa limit nila, patay ka. May bayad.
Kaya pala, nakita ba sa tawag doon?
Nandun, nag-iisda, naglalambat sila, tuloy ang ganyan ng lambat. Yung bata, yun, nandun.
Ano galing doon?
Bayatan ng mga, ano yun, bangos.
Kaninong ano yon? Kaninong, anong tawag nito? Kaninong yung napili yon?
Ama. Kanino ama?
Oh. Kay Toper sa'yo.
Hindi malaman eh.
Kung kay Toper na naman, papakinabangan na ni Toper.
Ayun.
Ah!
Sabi ni Jimmy, okay lang, sa kanya yung mga maliliit, akin yung dalawang may anak na rin.
Dala ko nga si Munit nga ikangkas ko, punta kami sa eskwela, kita ko siya pa sa babay.
<laughs>
Ah! Ano yung espada? Tagina mahirap pala ito. <laughs>
Hindi naman sinabi kay Mulita. Ginarto mo. <laughs> Bugbog ka.
Hey! Hey!
Sabi ko, dinipinsa pa naman daw ni Apaw ang titi mo, ano, pagdating dito.
Ah!
Kaya tingnan ko ba?
Yung isang taklob ng kwarentahan na sa amin. Ano ba
May...
Yung ano, yung luma.
dadalhin niyo ang kwarentahan? Luma.
Kasi hindi ko dala yung
Hindi ba kasi ito sa aking pula?
hindi ko.
Para hindi magpayat.
Hirap din ako mag ano. Yung pula, hirap ako ikarga ang motor. May panali kayo dyan, no?
Hindi, binigyan oh. Tol.
Sir, yung tubig lagay mo dyan para hindi mo ubusin. Andiyan ka na din lang eh, mawawa ka.
May trabaho mo yan eh. Kaya mo. Ang awa pa. Nangal sila man.
<laughs> Yung tubig bakit mo
Palilim lang.
Ha?
Mainit dyan. Gawa ng sigaw ng ano lang yung ano?
Oh, malapit-lapit na dyan yung gym, oh. Paano ako dyan sa ano, gym? Dyan sa ano.
Gripo.
Pero, ano mo yung ano ha? Dala mo. Buti naalala ko. Yung, ano, kanino basahan to? Asan yung basahan natin? Yung stainless ba na naalala mo yung binigay sa akin ng mga bata?
Gagawin ano?
Ice pick.
Ayun, nasa amin yun, nasa amin.
Oo. I-ano mo kay Toper, papagawang ice pick, dalawa. Tig-isa sila.
Haba yun, nasa amin. Ay, gagawin ganito.
Tapos magtanong-tanong na kayo nung sinabi ni Topper na ano, pang lambat.
Stainless.
Di ba may dalawa pang ano, sipaw?
Ya, ganon yung salok.
Meron tayong bagong sipaw, di ba? Yung dalawang lambat.
O, dalawa. Bibilhan nyo ng tatlong ring.
Ano ba mo?
Bibili ng pang tatlong ring. Yung isang ring niyan ay nasa mga 4 na piyata.
Anim.
Anim. Anim, no?
Oo.
Anim, di bale 18. Tatlo, balik sa tatlong ano. Itanong mo kung magkano ang fee. Yung malaki talaga, ayun, ganyan kalaki ba?
Laki-laki dyan, konti. Pero dyan, no? Ayan yung binakatag sa atin. Ay, yung isa, malaki-laki.
Yan yata, kalatamtaman.
Kahit na lumiit dito ng konti, pwede din. May sukatan naman doon.
Huwag lang yung kasing ano na atin, nako.
Lambot na.
Oo, hindi, ang hirap. Nga, nagamit naman din eh, sir. Hindi niya kung paano ano.
Oo, hirap yan talaga. Parang pagka inano mo eh, parang babaliktad eh.
Oh, yun pa. Makati ba?
Malaki yan.
Ha?
Malaki.
Malaki. Ay,
Tanong-tanong nyo na anong ha. Kasi kailangan makabili tayong before pa
Sir, takbo mo to.
para may mapagawa nyo pa ang salok ba? Ihuli na lang natin yung karipa kasi hindi na
Basta tingnan mo din eh. Mare, oh.
pag
Lumaki lang dito ng konti, oh.
pag magmatamakahan naman, hindi naman tayo makapag-isang bato eh.
Hindi. Ang apagis ng bato, dito pag araw ng pahinga.
Parang pahinga.
Araw ng liwanag.
Para liwanag, no?
Nasaan ang partner niyan? Kaya Jem?
Nasa baon po.
Bakit nagbaon?
Nahulog po. Kakalikot natin. Nahulog.
Ay, may
ang madadala ko lang dyan pangawila. Sa hapon ko na kukuha ng dalawang battery. Nasaan ba yung tubig natin isa pa?
Ay, robot yun.
Ano robot ko? Gawa ng 5 na.
Isang beses naman nagamit. Ano. Nakalimutan nga, isang na,
Maganda, may laman pa, may karga pa.
Pag
Full yan pareha. Full pareha.
may laman pa talaga yan.
malalakas yan?
Isang ilaw lang gumagana dyan eh.
Malalakas yan?
Kailangan.
Ay, mas malakas.
Yung isang ano, iniwan ni Kuya TV nung ano eh, Bukang.
Ang.
Isang batalya.
Wala pa sa 8 yun, sir. Wala pa sa 8.
Sa pag-otso.
Naiwan. Dating ng ano talaga.
Akin na yung cellphone ba? Narangan mo na pala.
Ay siya.
gawa nyo ba naman, tatawag tayo. Sama-sama pa, si sir, si sir. Ano natanggal ang pagda?
Kaya ayos lang yan. Ha?
Kaya kita.